Kaya siguro na kayo video. Video na kayo pag pamesta.
Mga vloggers Nandito na po kami sa Nandito po kami sa unang destinasyon.
Ayan po yung magpamesta. <laughs> Nandito na po kami Sa friend po ni Kuya Efren. Dito. Makikipamiesta po kami dito.
Anak namin kay
Yan po yung mga kasama namin, mga friendship.
Si Elia, Tinagal niya may niyang butya ko siya. Ito po bahay po ng inaanak namin sa kasal.
Ah, inanak po nila sa kasal, mga friendship.
Dati kasama sa trabaho po.
Sige, sa loob. Wala akong marinig. Sabihin mo na.
Ate, kay Melody.
Yan po yung mga kasama namin, mga friendship. Ayan. Wala, tignan mo na.
I don't want to eat.
You called me. Bakit mabidyo kita?
Kasama niya yung kaibigan niya, no?
Ito ko anak pa, mga ano eh. Che.
Anak po namin sa kasal.
<laughs> Po.
Kasama po asawa niya yung konsiyel po. Oo, nagba-vlog. Ayan po, kumakain na po sila. Ayan po, yung bahay po ng inaanak namin. Ang ganda, oh. Ayan po, oh. Mabait po ito. Tsaka po yung kanilang mga magulang, mga kaibigan po namin. Ayan. Yung dati pong nagtatrabaho dito sa Bagac yung mister ko. Ayan, kumakain na po sila. Ayan. Ayan, kain lang. Ayan. Ayan po. Ayan po si Melody, girlfriend po ng anak ko si Jemel. Ang ganda-ganda po. Ayan po. Tsaka po yung pamangkin po ng aking manugang. Ayun, kasama po ni Jeffren. Yung naka-sombrerong Chicago. Ayan po. Ayan. Ayun po yung aming.
First destination niya pa niya.
Ayan.
Ay, ako rin yung next destination.
Mamaya po magdi-dinner po kami sa bayan. Doon sa isa ng kaibigan namin. Kasamaan dati sa trabaho ng aking mister. Ayan po. Ayan po yung aking kapatid, oh, yung nakapit, si Jeff. Ayan. Tapos yung nakasalamin, driver po namin. Ayan po. Brother-in-law, may kang tainik na, Jonah.
Saan tayo?
Pinsan taya mo rin, oh. Pinsan din namin siya. Ayan po. Tapos dito na po ako sa labas. Oh, ang ganda-ganda po ng labas nila, oh. Ayan, ang laki po ng bakuran nila, oh. Ayan.
Ayan ang bakuran nila, oh.
Ayan po si Konsehal nga mo.
De, Konsehal, mag-hello ka naman sa mga followers namin, inaanak. Ayan po, mabait po yan. Inaanak po namin sa kasal.
Tanghali, kain po tayo.
Ayan. <laughs> Ay, ang ganda-ganda dito sa likod, oh. Ay, santig po keng gulod na, oh. Presko po keng karelang kagulutan. Ayan po, oh, sa ilalim po. Tingnan niyo po sa ilalim, oh. May mga manok. Ayan po sa baba. Ayan.
Ano yun, yung kuya ko. Pero nung ano, kasama ko si Kuya Rico dito nung dito ba yung shop yata?
Maghugas ka?
Yan. Hello. Mag-hello na ka man, Melody. Keng vlog ka rin kaya kang followers. Ayan. Ayan po yung aking pamangkin, si EJ. EJ, mag-hello ka. Okay. Kenny ka tong nakumo ka, Kenny. Si Kasuan meaning, pauna ka ng kahit. Gawan mo lumpo tong yung kamara rin eh. Ah. Sige. Iwas kayo nga kutsara. Ni po. Ayan po, mama nga nala po. Ayan. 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 Ay, ni po sister-in-law ko po. Mag-hello ka kay followers ni sister-in-law. Kaya bebe po king vlog, pinsan mi.
Inay. Mga idol, mga idol. Good morning, mga idol.
Hello. Ay, ni po yung sister ko po. Oh.
Walang kamatayang tilapia, mga idol.
Minuna niya po bengang kanak. Ayan po. Ayan po yung anak ko. Tapos si Jemuel. Yung po ng aking manugang, hindi po nakasama dahil hindi pinayagan sa trabaho. Hindi po nakasama din yung apo namin. Ayan. Huwag ginay, Kevin.
Pwede yung magtambay dun sa ano, no? Wala namang gumagamit dun sa swimming pool, no? Ayun pala, may piling pa rin.
Tara na, friends, para makapag-ayos ng
Tapos sa barangay. Ayun, no? Kaya lang, may iyawan doon? Oo,
Mag-request ulit kayo ng ihawan doon.
Hindi, doon sa swimming pool, meron ba?
Oh, meron doon.
Bilhin mo na kami ng uling.
Hiwayan.
Ah, siyempre.
Ano daw hiwayan niya?
Ayun, may flying fish sa ano.
Kaya.
Yan, sa pangat.
Ano pa kailangan? Uling?
Ito po, flying fish po, masarap po ito, inihaw.
Flying fish, oh. Flying fish. Oh, okay, no?
Binigay po sa amin, no?
Okay na.
Ito po.
Very good.
Nanong flying?
Masarap po ito, mga friendship. Flying fish.
Tapos na po kami kumain.
Hindi ko po alam, baka lilipad kami kapag kumain kami nito.
Burat niya to, Burat niya to.
<laughs> Si Fly Fish.
Burat.
Ayan po, yun. Dinilan da kaya pa pong pakwan, no? Ayan.
Bayaran mo yung Alfonso ako.
Aliwa.
Bayaran ko na yun.
Bayaran takas lang.
Bayad yan, ah.
Bayaran mo yung huli natin, tinda sa dugo yan.
Mga tanong kanya.
Kaswit na pala. Kaswit na.
Hindi mo rin papamitbitan ni Kaya, ni Leilani.
Ano yung kaswit pero?
Hello. Pam Jo.
Salamat kay para.
Okay na. Para
Kuya, salamat.
Sa pista, pista namin doon, ano? Sige, pagka ano. Oo, pasyal ka.